Okay, uh, can we have uh, Congressman BOSITA first, and then we will let uh, uh, Congressman Solon uh, after. Congressman BOSITA.
Yes, thank you, Mister Chair. Uh, good morning, everyone. Uh, Mister Chair, dito po sa draft bill nitong uh, substitute bill, nakalag with, with due respect po do sa mga authors, ito pong word na mandatory, for me, as member of this uh, committee, hindi po ako pabor dito. Again, kasi po, from the word mandatory, parang wala nang rights yung parents eh, do sa kanilang mga anak. At kung babalikan po natin yung issue ng Dengvaxia, hanggang ngayon po, sigurado, hindi nananahimik ang buhay ng pamilya ng mga sinasabing mga bata na nabiktima dito sa Dengvaxia. Ay kung lalabas pa po ito na mandatory, pwedeng maulit-uli yung ganong insidente. And uh, dito po sa Section five, Mister Chair, from line, line one thirty-one to thirty-four, sabi po dito, please allow me to read the paragraph. The D O H, in collaboration with the Department of Education and the Department of Interior and Local Government, shall undertake a school-based and community-based immunization program. Dito po, napakalinaw po, pag nagkaroon ng schedule ang schools, walang kaalam-alam yung parents, pag uwi ng bata, naturukan na. Eh ang mga teachers and other personnel involved, legally, absulto do sa kanilang gagawin kung may sabatas ito. Kasi po, Mister Chair, nakalagay po dito mandatory. Aside from that, kung may labas at may pasa ito, meron na tayong obligasyon na pondohan yung bilyones na ituturok sa mga bata. You know, nung nasa active service pa po ako and as advocate, anong sabi ng mga maliliit nating kababayan? Ang ating mga batas, butas-butas. Anong ginagawa ng mga congressman? Dapat po, may correct na ito. Dahil once na mailabas ito, Every member of the committee, lahat ng congressman, lahat ng involved dito, walang excuse once na makapasa po ito. Anong gagawin natin kung may problema na? Magsisisihan tayo o magtitinginan lamang po tayo? Ang pinag-uusapan po kasi dito, Mister Chair, buhay eh. My point, Mister Chair, is huwag po nating alisan ng karapatan ang bawat parent para sa safety ng kanilang mga anak. And uh, I don't think na may justification tayo or anybody para maka-skip doon sa word na mandatory. Mandatory, mandato, obligado. So, kawaawa po ang mga bata, kawaawa ang mga parents, and at the same time, once na maipasa po ito, whether we like it or not, kailangan pondohan ang kailangan ng D O H. And for me, as member of the committee, okay yan. Kung one hundred percent, sigurado tayo na mapoprotektahan ang mga bata. So yun lamang po ang pinapakiusap ko with respect to uh, the authors of these bills, Mister Chair, na maging maingat po tayo. Kasi po, we as elected public servants, tayong lahat ay temporary lamang dito. At kapag may problema na, napakasakit na instrumento tayo na doon sa huling hibla ng hininga natin, nagsisisi tayo. Buhay po ang pinag-uusapan dito eh. And rights of the parents. Hmm. Sino po ang sisisihin dito? Tayo. So, Mister Chair, maging maingat po sana tayo dito sa batas na ito. Masyadong kawaawa ang mahihirap nating kababayan. Kasi po, nakakaalarma itong term na mandatory. Ang parents wala nang control dyan. Pagpasok sa eskwela, pagbalik, nanay, mami, daddy, tinurukan po kami. Ah, wala na. Nalalagay sa peligro yung buhay ng mga bata, mawawala ng karapatan yung kanilang mga parents, at malaking pera po ang magiging involved dito na kailangan pondohan ng ating pamahalaan. Yun lamang po, Mister Chair.
Thank you, Congressman BOSITA. We will uh, take note uh, of your uh, um, inputs. Uh,